Grabe ng mga kababayan natin. Diyos ko.
Ang tiyaga nung ano, no?
Oo.
Mga nanay para maano lang yung mga anak dugo.
Anak.
Konting tulong.
Hmm.
Yung konting tulong pero napakalaking bagay.
Tama, Tito Darius. Tapos,
Nagpapakapagod mo.
ah, okay. So, may good news?
Ayoko ganito, habang buhay na ako.
Hmm. Morning, sir. Punta kami Manila. Kay Kuya Bagnim.
Siya Kuya Lito, pupunta na kayo.
Ah, good morning ka muna.
Good morning, good morning, good morning, good morning mga kaTechRam!
<laughs> Napaka-energy. Grabe no energy, no?
Uh, energy, energy na yun.
KaTechRam, four thirty gising na ako. Ang problema, si Tito Darius di pala nasabihan, ay si Kuya August di nasabihan si Tito Darius na maaga ho kami sa hospital. Tingnan natin, pero makakahabol yan.
Kag, kagagan, ay ano, ibig sabihin eh, kabata-bata, malilimutin si Tek August.
Oo nga, ako nga din eh. Parang walang ano yung ano ko.
Kabata-bata mo, malilimutin ka.
Hindi, ano na, diretso na muna tayo doon. Kunin na natin si Kuya Bagnim.
No. Oh, may kanin ka pa. May kanin ka pa dito.
Kanan. Yan po yung mga kasabay nilang ano pumapasok ko, TechRam. Yung iba ho dyan, mas malayo ho dyan. Sa, sa inyo pa, no, Tito Darius?
Ah, mas malayo sa amin, sir. Naglalakad lang.
Mm.
Good morning, good morning, good morning, nanay!
<laughs>
Sana nasa mabuti tayong lahat.
Si Kuya Bert, si Kuya Bert.
Kuya Bert, may kanin ka.
Ah, mag-good morning ka dito.
Di, di narinig. Parang nasa luneta lang si Tatay Badning.
Mm. Ay, parang nasa Luneta lang po kayo, Tay Albert, ah. Ah, sa kanya na po, Tay Albert. Sa kanya na po, si Kuya Bagnim.
Hawak-hawakan mo na yan ah. Ay, sus.
<laughs>
Hi, good morning.
Ka ka kaya niyo pa rin ho pala talaga magbuhat.
Kaya ko tayo.
Hmm.
Tay, kaya ko ng barya mo magkano?
Pupunta ho kaming hospital, tay. Tignan niyo yung pera namin, oh. Ito lang. Hmm. Ah, sige, tay. Tay! Ah, mag-good morning ho muna kayo dito, tay.
Ah, good morning po mga kaTechRam. Good morning, good morning, good morning, good morning sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga tita, bebe, chika boy.
Hmm.
At po sa lahat po ng mga kaTechRam natin, good morning po, good morning, good morning sa ating lahat.
Grabe, parang ano, kag- kagaya ng energy ni Tito Darius.
Ah, Tatay Freddy.
Oh.
Magandang umaga. Ah, saka sa mga katikram natin, ah, magandang pong umaga.
Mm. Oh, mag-good morning ka muna dito.
Yan. Ang iyong pong lingkod, ayan, napakagandang umaga. At mm, ano bang meron at parang...
Si Kuya Bagnim, ihahabol namin sa ano, hospital.
Ah, oo.
Kasi ano, dapat alas kwatro na, naka- alas singko kami umalis eh, nung oras na.
Isa-isa na lang ang
Sige na, tsaka mamaya ng chismis.
Oh, sige. Okay.
Tay.
Sige.
Ah, okay lang, sa susunod na lang.
Kuya Bagning!
Mm.
Ah, susulat ka ha.
Oh, thank you, Kuya Lito. Tay. Tay Albert.
Sana po ay maging success na po yung ano ni Kuya Bagning.
Hindi, kung wala pa rin, papaano natin sa P J G? Tingnan natin kung...
Oh, pwede din sa malapit para mapabilis yung ano, yung dala niya kasi sa Manila napakalayo.
Mm. Okay. Mm.
Sakripisyo talagang malaki.
Okay lang.
Hmm.
Thank you, Kuya Lito.
Alam ko naman mas sakripisyo ka kaya sa iyo ko.
<laughs> Thank you, Kuya Lito.
Oh. Okay.
Bye.
Ingat. Tek Darius, ingat.
Di ka nag-good morning sa mga nanay.
Ay, good morning. Lahat na yun, kaTechRam.
Ha?
Mm. Okay, thank you, Kuya Lito.
Hi.
Tay!
Ingat, tatay.
Ingat din ako, Tay. Thank you po.
S M kami ni, ni Tatay Freddy.
Ay!
Ah, Tatay Freddy.
Ay, mag-S M tayo, tatay. Pagka binigyan tayo tatay Ram ng pang-S M.
Ah, sige, Tay.
Kaya ang maganda, pagka mo muna, ano, para may destinasyon.
Pag-iipunan ko muna. Ano muna, Tay? Pang ano muna? Pang ano muna namin ngayon?
Oo.
Sige po, thank you po. Nag-ano lang siya nun. Nag-joke-joke lang. Morning po, Kuya Bagnim.
Morning, Tatay Ram.
Dapat kagaya nung kay Tito, kay Tito Darius o kaya kay Tatay Freddy.
Good morning mga kaTechRam.
Ay, hindi ho ganyan. Paano yung Tito Darius?
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa mga nanay. Good morning, good morning.
<laughs> Para ho sa nanay, oh.
Good morning mga kaTechRam at mga...
Ay, Kuya Bagnim, hindi po ganyan.
Sige. Ah, sige. <clears throat> Try my best.
Hmm.
Good morning, good morning, good morning, good morning mga kaTechRam.
Ah, pwede na, ano lang.
Mga nanay at tatay at mga Mula sa puso, mahal ko kayong lahat.
Ah. Halos fifty percent lang yung tay ah. Kuya Bagnim, fifty percent lang nung ginawa ni Tito Darius.
Ulitin mo, tatay. Ay.
Ah. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kaTechRam.
Pero dapat nakasmile. Kasi si Tito Darius nakasmile po siya eh.
Sige.
<laughs>
Sige, tatay.
Pinagagagawa sa akin ni TechRam, sabi siguro ni Kuya Bagnim.
Good morning, good morning, good morning mga kaTechRam at lola at nanay at mga tatay, nanay, anak.
Ayun, mas,
Kumusta kayo lahat?
mas ano siya ngayon, mas live. Okay. Kuya Bagnim, wag ko kayong magalit sa akin po. four thirty gising na po talaga ako. Kaso si Kuya August, hindi ko pala nasabihan si Tito Darius.
Hindi po ako sinabihan. Alam mo naman ako, tatay.
Eh, mm.
Mainit na mainit ako sa ganyan.
Oh.
On the spot. Biyahe ka agad.
Pasensya na Tito Darius.
Para kay Kuya Batning.
Hindi na kita nasabihan. Akala ko naman, sasabihan ka nito.
Alam mo naman, sir, ang trabaho mo. Hindi lang naman.
Nali, nalibang ako doon kapon sa trabaho ni Bigay ni Tatay Ram. Parang ayaw ko nang umalis
Oh.
Tapos ka na mag-live.
doon. Parang gusto ko na mag-overtime doon.
Oo.
Doon ho.
Ganda ng trabaho.
Hmm. Na-enjoy niya talaga.
Na-enjoy talaga ako, Tatay Ram.
Oo.
Usap pa tayo sa gabi ron.
Kasi pa, parang naisip ko, parang ako nasa planta eh.
Oo.
Maganda talaga pag may trabaho.
Bakit?
Parang exercise naman kahit papaano, gumagalaw, parang condition ba?
Oo.
Walang iniisip ng iba, parang maganda na, na, nakikihalo sa mga tao.
Hmm.
Yun. Kaya parang sana Tatay Ram, pag mayroon, doon na ako magtrabaho ulit palagi.
Ay, gusto niyo, gusto niyo Kuya Bagnim, araw-araw na ho kayo doon.
Sige, basta may trabaho palagi, okay sa akin.
<laughs> Gusto niyo talaga.
Game ako dyan. Oo.
Hmm, nainip na po kayo, no?
Oo, kasi yung kabataan ko kasi, hilig ko lang kasi trabaho palagi yung nasa isip ko eh.
Hmm. Okay.
Tatay Ram, pwede ko ba makuha yung mga S S ko eh? PhilHealth, Pag-ibig.
San, saan po sila?
Na ano kasi, kung pwede sana nakarecord ba dito yun kahit saan.
Ah, wala po kayong dalang ganon?
Wala kasi yung gamit ko, yung trabaho ko dati sa kaning, naiwan ko.
Hmm.
Kasi nagbo-boarding house man ako dati doon sa ano namin.
Ah, kaya pala Tito Darius, sabi ko bakit hindi pala naka-A C?
Nagbo-boarding house man ako dati.
Oo.
Tapos na, naiwan ko man nandoon yung mga lahat mga gamit ko.
Ah, okay. So wala pala ho kayong kadala-dala kahit ano, Kuya Bagnim.
Opo, kahit isa, oo. Kasi yung S S ko, Pag-ibig, PhilHealth, nandoon lahat eh.
Hmm.
Kasi nagtatrabaho kasi ako dati sa kanin.
Oo.
Sa Mega Sardines.
Alam ko na kung bakit na ano si Kuya Bagnim. Kasi puro ulam niya nakalata.
Hindi naman ako kumakain ng pa, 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 araw-araw palimite.
Oo. Or kasi alam ko sa uric acid, parang ano yan eh, nakuha niyo sa ganon.
Mm, di ba Tito Darius, minsan pag sobra yung ano natin, minsan nga sa kamay ko hindi ko maganon eh.
No, sir.
Eh, kung natuloy-tuloy mo yung mga bawal tapos wala kang ginagawang remedy, hindi siya mag-okay.
Sobrang ano na. Yung sauce nun, sir, napakalakas.
Mm. Kakarating lang namin kaTechRam sa Padre Faura. Dito na ho kami malapit sa P, uh, P G H. Kaso sobrang traffic ko. Sa mga ano po natin kaTechRam dito po sa sa malapit po sa P G H. Shoutout po sa inyo. Kuya Bagnim, ano po yung mga plano niyan, Kuya Bagnim? Ano po yung mga ano pala ngayon, yung mga gagawin do sa inyo?
May plano ngayon sa ano, sa general medicine.
Hmm.
Yun, tingnan, tingnan nila daw yun. Yung mabuti.
Tapos so, yun lang ho ba?
Yun lang daw ang sabi sa akin, pa check up daw ko sa general medicine.
Okay.
Yun ang sabi sa akin mga doktor.
Yung sabi po niyo na i-check po ulit yung ano niyo, ano po ba yun? Yung last...
Rheuma. Siguro may kasunod pa ito mga rheumatology. Ewan ko ba kung kasali pa ba yung mga ultrasound o C T scan.
Hmm.
Yun. Kung kasali pa ba yun.
Hmm.
Kasi mahirap kasi.
Hmm.
Tayo kasi Manila pa talaga yung puntahan natin eh.
Oh.
Tulad ngayon, pabalik-balik tayo.
Okay lang naman po yun. Pero itanong niyo po Kuya Bagnim kung pwede ko kayo i-transfer sa Tito Darius, P J G. No, tanong niyo din po kung meron po silang ano doon, uh, kung connected do sila doon.
P G G. Sa P G G.
Oh, P J G. Nay!
Hello po. Hello po.
Nay Perla, magandang umaga po.
Magandang umaga din. Sir, eh, pagka, um, pag, ano yung doktor, kausapin ko kung, kung pwede umuwi.
Po.
Kasi pulmonya lang naman yung kinagamot niya eh.
Ah, okay na po ba? Pu- pul- pulmonya na lang po.
Oo, eh, kausapin ko yung doktor kung pwede na po kami umuwi. Doon na lang po sa bahay magagamot.
Hindi oh, wag ho kayong lalabas hanggat hindi pa okay si Nanay Perla, oh.
Eh, sige, oh, inano ko lang sa'yo kung ano.
Hindi po.
Eh, baka magtagal pa eh.
Hindi po yan, mabilis na lang po yan. Ang mahalaga dyan oh, siya gumaling. Na, Nay Perla, wag kong ano, wag ho tayong mas magaling pa sa doktor.
Oo.
Nay.
Eh, eh magagamot pa ka ako.
Oh, nandito rin ho kami sa ano, sa P G, P G H, sa nasa Manila po kami.
Dito lang po kami. Hindi yung...
Ah, opo.
Oh, papeles.
Opo. Mamaya na lang po, uh, mag-usap po tayo, tatawag po ako.
Sige po. Thank, thank you po.
Welcome po, Nay. Ingat po dyan. Kumusta po si Angelo, Nay?
Sige. Okay na nga po, kasi lang ginagamot pa nga yung pulmonya niya.
Okay, okay lang po yan. Okay lang po yun.
Eh, sige.
Sige, Nay. Ingat po kayo.
Sige po. Thank you.
Bye. Grabe ng mga kababayan natin. Diyos ko.
At saka ano, ano, no?
Oo.
Mga nanay para maano lang yung mga anak dugo.
Maanak.
Konting tulong.
Hmm.
Yung konting tulong pero napakalaking bagay.
Tama, Tito Darius. Tapos, hindi tapos ang, ang kahirapan kasi sa atin, kung kailan late na, doon natin, di ba, prevention better than cure, sabi nga.
Nagpapakapagod mo.
Kaya yung mga, ay, may dami tayong pag-uusapan. Hindi.
Naiyak na ta, Tatay Ram si ko, Tatay Barney.
Hmm, bakit to?
May iwan ka na sa time na eh.
Huwag ko kayo mapanghinaan ng loob. Ay, nako. Bali si Tito Darius nito, magpa-park sa Robinson.
Sa taas ako, sir. Opo.
Dito kami lagi bumababa ka, TechRam. Samahan ko muna sila Tito Darius, no? Tawagan na lang tayo. Morning, sir.
Bababa na, sir.
Bababa lang po namin si Kuya.
Sir, sabay papasok dyan.
Ah, po.
Oo, oh, what, masisira yun.
Yan ang sakripisyo ni ano, Kuya August.
Huwag mo masasakalin.
Kuya Darius.
Layo.
Nim. Ingat po kayo. Ay, hello po. <laughs> Magandang umaga po. Thank you po. Si Kuya Bagnim po. Ayun po. Hello po. Pangalan po niyo?
Vargas Josefa po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Sinusubaybayan ko yan yung magkakapatid. Thank you. Salamat.
Pangalan po niyo, tita?
Venice Mendoza.
Tita Benny.
Hello from Canada. Hello.
Thank you, tita.
Yeah.
Ano pong ginawa niyo dito?
Okay. Yeah. Yung kapatid ko, cancer, sa cancer ano, institute.
Ah. Okay.
Hinahanap namin.
Hanap po kayo.
Asawa niya to, ito kapatid ko, sinasamahan ko.
Ah. Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Oh, wow, nakita na siya.
Ingat po. Thank you po sa suporta po niyo.
Oo, thank you. Ah, pinanonood ko. Walang
<laughs> Thank you po.
Thoreau. Then turn right on Santa Monica.
Kakatapos lang po ng check-up. Sana may magandang ano.
Okay, okay lang sir, magsasakay ako.
Nangingisa, yung mga kaTechRam.
Gutom na. Doon na lang po tayo kumain sa ano, sa Park and Sell.
Oh, dito ka, huwag ka na, huwag ka na lalayo, dito ka na.
Ah, okay. So, may good news?
Bad news.
Ha? Sige po, sabihin niyo po yung update, Kuya Bagnim.
Pabalik-balik.
Hmm.
Punta na naman sa ano, sa nineteen, sa rheumatology.
Rheumatology naman po. O kailan po na, kailan daw po ma makakapag, kailan po kayo ma-check ng orthopedic?
Siguro tapos ng rheumatology.
Ah, yun na po yun. Yun na po kaya talaga yun.
Yung hindi ko masasabi sir sa'yo.
Turn right on Santa Monica.
Nabanggit niyo po yung ano, nabanggit niyo po yung pag-transfer sa P, uh, P J G, ano pong sabi?
Then turn left on Padre Thoreau.
Mm, ewan ko lang kay Kuya August. Siya kasi doon sabi ko, transfer na lang tayo.
Hmm.
Kaysa,
Kasi sa transfer bossing, ganito pinatatanong nito, kung kumpleto sila lahat, lahat doon, sige,
Ah, well, hindi sila connected doon.
hindi sila connected.
Eh de kung ano, hindi, wala, wala din.
Wala din, mag-uumpisa ka na naman doon, back to zero ka na naman.
Hmm.
hindi, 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 hindi ko na sinabi.
Hindi, ang ano ko doon.
Oo, test ka nila lahat doon, doon pagdating mo doon.
Hindi, yung gusto ko sana sabihin sa kanya, yung lahat ng test ko, bali yun, ita- ipakikita ko doon sa ibang ospital.
Hmm.
Hindi, hindi nila authorize ng doktor noon doon na aawak sa'yo na yung test mo luma dito.
Yun sana ang sabihin ko.
Hindi nila authorize yun. Kasi bago, bago lahat na naman. Uulit ka na naman sa zero, papunta sa ten.
Hindi, okay lang yun. Ang, ang, ang tanong, wala silang alam kung ano yung pwedeng magawa nung P J G sa kanya doon.
Mm. Kasi hindi nila alam kung kumpleto yung mga gamit ng P J J.
So, hmm.
Sila, dito lang sila.
Pero ano po sabi ng doktor nung nakausap po niyo?
May pinatetest sila, bossing.
Hmm.
Assignment.
Ah, ito daw ang...
Tetest.
Ano daw ba lahat ito, Kuya August?
Ano yun? Ikaw pinaliwanag sa'yo kanina.
Okay. Hindi.
Parang E S R.
Ano po yun?
Nakalimutan ko ano ba yun, Kuya Gus? Parang check up din yun.
Opo, la- laboratory examination desired. Ano po yun?
Galing naman ako dyan. Tapos naman ako naglaboratory sa dugo.
Ito po.
Oo, ewan ko bakit ako binigyan ulit.
Wala ka raw record. Kaya, o kaya nga, wala kang record sa
Tapos na ako sa taas.
Diagnosis, chronic inflammatory polyarthritis.
kanya. Kaya, hmm,
Ah, ito yung diagnosis ho sa inyo. Chronic. Yung basahin niyo ako, TechRam. Okay, kailangan niyo, kailangan niyo daw po ma E S R. Ito, C, C R P. Ano naman po yung C R P?
pagdating na lang siguro sa kanya.
Saan naman daw po yun?
Ito yung mga gamot na binigay nito. Pinabibili. Lahat yan.
Okay.
Huwag yan, sir, sir, ang bili mo, sir.
Bakit po?
Kasi parang useless naman ako umiinom.
Ayan daw po yung mga kailangang biling gamot mga kaTechRam. Ilang klase ho to? Tatlo, ano? Quantity, one hundred pieces, ninety pieces, one hundred pieces. Okay.
Dito kasi, Bagnim, nakita na yung, yung sakit mo. Yun, yun, yung binabanggit niya kanina. Yung binabanggit mong kwan.
Hmm.
Kaya binigyan ka niya ng gamot, hindi mo na kailangan yung opera eh.
Sabi niya, hindi daw kailangan ng opera.
Ito muna daw ang iinumin.
Eh, malay nyo, hindi, hindi naman talaga kailangan operahin. Gamot muna.
Kasi hindi mo nakita kanina, tatlo yung doktor na tumingin sa'yo. Pinagtulong-tulungan ka ng doktor doon sa loob. Tinignan nila kamay mo, tinignan nila yung tuhod mo.
Ganyan talaga, Kuya Bagnim. Pagka public lang, kailangan nating sumunod at magtiyaga.
Kanya-kanya sila ng opinion.
Kaya nahirap na.
Ang namayani, yung babae. Kasi alam niya.
Hmm.
Sobra na ako niya, sir, sa'yo.
Ano po?
Sobra na ako na yan. Wala akong masabi sa'yo.
Eh, Kuya Bagnim, ano ba kayo? Huwag ko kayong mawala ng pag-asa.
Ayoko ganito, habang buhay na ako.
Hmm.
Eh, gusto mo, operahin ka bigla. Eh, kung di ka makalakad din.
Hmm. Hmm.
Ganun din ang mangyayari.
Hirap ako nagpunta dito para makapunta na ako ng Manila kahit ganitong kalagayan ko.
Hmm.
Kaya ganun, basic one muna yan, basic one. Sa gamot muna.
Hmm.
Kahit wala akong kakilala dito, pero pumunta pa rin ako.
Eh, kung kumakuha ng gamot, baka mawala yung mga kirot nito, makaunat yung mga paa mo.
Yan ba yung sabi ng doktor?
Hmm.
Makukuha sa gamot?
Oh, yung nasettle muna sa kanya. Pagkatapos babalik siya uli.
Yan po ba yung sabi, Kuya Bagnim?
Hindi nagsabi kasi mga yung mga gamot na dati na doon sa lugar namin, ganyan yung binibigay sa akin.
Saan po? Kuya Bagnim mo?
Doon sa amin sa ano, sa Zamboanga City.
Yan po yung binigay.
Ganon din ang binigay.
Wala pong ano, nangyari.
Walang nangyayari. Dapat daw operahan talaga yan.
Mm.